Hi guys. So ngayon, our house is very messy at the moment. Kaya maglilinis muna ako ng bahay kasi kasi papagalitan ako ng mama ko. <laughs> Say hi to my blog, my brownie. naughty chuchu. Okay, bye.

Hi guys, pupunta kami sa gawas kasi magbibisbis ako ng tanong. Eh? Eh? Hindi eh. makita. Eh. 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 Giniagaw mo ba